Nagkaisa kanina sa Camp Major Bado Dangwa sa La Trinidad, Benguet ang mga matataas na pinuno ng P N P, COMELEC, NAPOLCOM, D I L G at religious sector sa Cordillera. Kanilang adhikain, matiyak na matiwasay at payapa ang pagdaraos ng darating na barangay at S K elections.
Now today we are gathered here, we are giving notice to everybody that we value the barangay and S K elections. That we believe that this forthcoming political exercise is so important that all of us will be exerting all our efforts to make it honest, orderly, peaceful, and credible.
Kanina, pumirma sa Statement of Commitment ang mga nasabing ahensya upang ipakita ang kanilang suporta sa nasabing adhikain. Ito'y lalo na't hindi pa rin nawawala sa rehiyon ang mga election hotspots.
Then meron tayong fourteen uh, barangays na under yellow category, thirteen sa Abra and then one in uh, Kalinga. Um, titingnan natin siguro by next week if we could have the conference kung magkaroon tayo ng panibagong uh, categorization.
Sa tala ng Regional Joint Security Control Center, nasa yellow category ang apat na barangay sa bayan ng Bangued, dalawang barangay sa bayan ng Pilar, tig isang barangay sa bayan ng Dolores, Peñarrubia, Pidigan, San Juan, Tayum, Lagayan, Lagangilang at bayan ng Lubuagan sa probinsya ng Kalinga. Kaya ang P N P nakaalerto habang papalapit ang halalan. Isa sa kanilang tututukan ang deployment ng puwersang ipapadala sa probinsya ng Abra at mga alegasyon ng vote buying.
I-deploy natin ano, police.
For now, wala pa namang, uh, wala pang actual na number kasi inaalam pa natin kung ilan ba talaga ang kailangan ng Province of Abra na mag-augment sa kanila kung kinakailangan.
Doon meron naman na tayong uh, Committee on Kontrabigay na nakabase sa Manila, and then meron tayong mga local Committee on Kontrabigay na we're just waiting for formal complaints to be filed. Uh, um, so far kasi dito sa region natin wala pang nagpipila talaga ng uh, complaint regarding um, vote buying, ano? Uh, but we are anticipating na by Thursday na start of the campaign baka meron na tayong maging complaints niyan kasi mag-umpisa na yung campaign period.
Pulis ang magsisilbing electoral board sa ilang nasabing barangay sa darating na halalan. Tapos na rin ang reassignment ng mga pulis na may kamag-anak ng mga tatakbo sa halalan at binabantayan din ang galaw ng mga posibleng private armed groups.
Potential armed group, potential armed group. Uh, hindi pa naman sila nabubuo pero potential. Kasi may na, na navavalidate na mga personalities nga na nagsusurface out pero potential pa lang naman. Hindi pa natin masabing armed group sila.
Nagpaalala naman ang D I L G sa mga incumbent officials na tatakbo na huwag pabayaan ang kanilang mga trabaho sa barangay, lalo na sa kasagsagan ng campaign period. Nagbabala din ang D I L G sa mga mapapatunayang gumagamit ng mga kagamitan ng barangay para sa pangangampanya.
Hindi po dapat ginagamit yung mga resources, kasama po yung mga empleyado, yung mga uh, local officials na gagamitin para sa pangangampanya. So strict po tayo dyan. Uh, kami po ay inatasan ng ating secretary na patuloy na mag, uh, sa, magsumite ng report sa central office ng mga nagva-violate sa mga ganitong mga gawain.
Wala pa namang naitatalang kaso ng election-related violence o lumabag sa COMELEC gun ban sa rehiyon. Magsasagawa pa ng pagpupulong ang Regional Joint Security Control Center ng Cordillera habang papalapit ang pagsisimula ng campaign period. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.